Gabayan mo ako upang hindi ko malampasan ang mga nangangailangan, yaong mga nananabik sa awa. Naniniwala ako na ikaw ay naroroon sa kanila. At kapag naglilingkod ako sa isang taong mahirap, ikaw mismo ang aking pinaglilingkuran. Iniaalay ko rin ang bawat misa na aking dinadaluhan para sa pagpapakabanal ng buong mundo, para sa pagbabalik loob ng mga naliligaw, at para sa paglilinis ng mga kaluluwa sa purgatorio. Ang maliliit na gawaing ito ang regalo na iniaalay ko sa iyo, yaong nais mo mula sa bawat isa sa amin. Isang araw, habang dumadaan ako sa kotse sa harap ng santuwaryo ng Nuestra Señora, ang aking puso ay nakaramdam ng malalim na pagnanais na huminto. Pumasok ako sa simbahan. Lumapit ako ng tahimik sa tabernakulo, kung saan ikaw ay naroroon sa mapagpakumbabang anyo ng tinapay. Panginoon, ikaw ang aking Diyos, bulong ko. Ikaw na lumikha ng lahat sa langit at lupa. Dito nagkukubli ka sa mapagpakumbabang tinapay na ito. Itinatago ang iyong kadakilaan at kaningningan upang hindi ako matakot lumapit. Pinagnilayan kita at naunawaan ko na bagamat makapangyarihan sa lahat, ikaw rin ay napakapakumbaba. Isang Diyos na dakila at malapit, mapagmahal at mapagprotekta. Pahintulutan mo akong magtiwala ng lubos sa iyo, o mabuti at maawaing Panginoon, naroroon sa Eukaristiya upang kami ay makalapit. Mahal kita, Panginoon. Naniniwala ako sa iyo at nagpapasalamat ako sa iyo para sa iyong walang hanggang pag-ibig. Wala nang takot sa aking puso, dahil alam kong iniibig mo ako ng walang hanggan. At ikaw ay laging handang tanggapin ako, bagamat ako ay mahina at hindi perpekto. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang banal na puso ng mapagmahal na Jesus sa Eukaristiya. Naniniwala kami sa kanyang tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento, kung saan lagi niya kaming hinihintay ng may bukas na puso. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala ng buong debosyon ko. Puso ni Jesus, maalab sa pag-ibig. Pagningasin mo ang aking puso sa iyong marubdob na pag-ibig, upang lagi akong tumugon sa iyong walang kondisyong pag-ibig. Puso ni Jesus, Baguhin mo ang mga walang utang na loob at ang mga dukha sa espiritu, upang makita rin nila ang liwanag ng iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, puno ng pag-ibig at walang hanggang awa, magbalik loob kami at hubugin mo kami bilang mga instrumento ng kapayapaan. Puso Eukaristiko ni Jesus, pagningasin mo sa amin ang apoy ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, upang kami ay mabuhay bilang tunay na mga anak ng Diyos. Sagradong Puso ni Jesus, maawa ka at pagpalain mo kami magpakailanman. O matamis na puso ni Jesus, ibuhos mo sa aking puso ang pag-ibig na lalong lumalalim sa iyo. Protektahan at ingatan mo ang aming mga pamilya mula sa lahat ng panganib at kahirapan. Akayin mo ang mga naliligaw na kaluluwa pabalik sa kanlungan ng iyong pag-ibig. O Sagradong Puso ni Jesus, maghari ka sa buong mundo upang makilala ka ng lahat, igalang ka at mahalin ka. Inialay ko ang aking buong buhay sa pamamagitan ng mga kamay ni Maria, upang ang aking puso ay lubos na maging iyo at ako ay mabuhay at magmahal tulad mo na tapat sa aking bokasyon. O puso ng pag-ibig at awa, lubos akong nagtitiwala sa iyo. Bagamat ako ay mahina, inaasahan ko ang lahat ng bagay sa iyong walang hanggang kabutihan. Naway luwalhatiin ang iyong pangalan sa bawat lugar at sa bawat sandali, upang makilala at maranasan ng lahat ang tamis ng iyong awa. At sa gayon, ang kaharian ng iyong pag-ibig ay lumaganap sa bawat sulok ng lupa. O Jesus Eukaristiko, iniaalay ko sa iyo ang aking buong puso. Gamitin mo ang kapangyarihan ng iyong pag-ibig upang hawakan ang puso ng mga hindi pa nakakakilala sa iyo, ng mga malayo pa sa iyong napakalaking pag-ibig. Naway lumambot ang kanilang mga puso, puno ng kaaliwan at pag-asa sa iyo, at naway liwanagan ng iyong ilaw ang kanilang mga kaluluwa. Ilapit sila sa pananampalataya sa iyong presensya sa aming mga buhay. Ipagkaloob mo na kaming lahat na lumuluhod sa iyo ay magkaroon ng mga pusong nag-aalab sa pag-ibig sa iyo. Naway marunong kaming magbukas ng aming mga bisig sa iba na nabubuhay ng buong pagkatao para sa iyong pinakamataas na pag-ibig.
Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya sa harap ng anumang hamon, handang magsakripisyo para sa iyo, upang mula ngayon at magpakailanman, pupurihin namin ang Sagradong Puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang Sagradong Puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang Sagradong Puso ni Jesus sa Eukaristiya. Sa langit at sa lupa, magpakailanman purihin ang Sagradong Puso ni Jesus sa Eukaristiya. Amen. 5 minuto kasama si Jesus na nasa Sakramento. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal na Jesus, bilanggo ng walang hanggang pag-ibig, nakatago at nakalimutan sa maraming tabernakulo ng mundo, hindi pinapansin ng maraming puso na hindi kinikilala ang kadakilaan ng iyong sakripisyo. Ikaw, ang matamis kong tagapagligtas, na naghihintay ng may walang hanggang pasensya para sa isang pagdalaw, isang salita, isang simpleng gawa ng pag-ibig mula sa iyong mga anak, narito ako. Ngayon ako ay lumalapit sa iyo, Panginoon ko ng tabernakulo, na may bukas at mapagpakumbabang puso, upang sambahin ka, upang magpasalamat sa iyo, at upang makiusap sa iyo na pagningasin sa akin ang apoy ng pananampalataya. Nais ko ng buong puso ko na ang puso ko ay maging iyong kanlungan, isang lugar kung saan lagi kang makakatagpo ng aliw, kumpanya at tapat na pag-ibig. Panginoon ng tabernakulo, turuan mo akong mamuhay ayon sa iyong banal na kalooban upang hanapin sa bawat araw ang iyong mukha at iyong patnubay. Bigyan mo ako ng biyaya na maipakita ang iyong awa sa aking buhay, upang magpatawad ng may parehong kagandahang loob na iyong ipinapatawad sa akin, at upang umibig ng may walang hanggang pag-ibig na iyong ibinibigay sa amin. Banal na Guro ng katotohanan, liwanagan mo ang aking mga hakbang, at gawin mong ang aking landas ay laging nakatuon sa kabutihan. Huwag mong hayaan na ako ay lumayo sa iyo, kahit na sa mga panahon ng pagsubok o kahinaan. Gawin mong ang puso ko ay patuloy na magningas sa pag-ibig para sa iyo, Panginoon. At huwag sana akong mapagod sa paghahanap sa iyo ng may pananabik, tulad ng isang naghahanap ng buhay na tubig sa gitna ng disyerto.
Sa pag-alala sa mga salita na puno ng karunungan ni San Juan Crisostomo, ang aking espiritu ay napupuno ng pag-asa at aliw. Siya, isa sa mga dakilang ama ng ating pananampalataya, ay nag-iwan sa atin ng patotoong ito ng ganap na pagtitiwala kay Kristo, na tumatagos ng malalim sa aking kaluluwa. Si Kristo ay kasama ko. Ano ang aking ikakatakot? Ipinangako niya sa akin ang kanyang proteksyon. Hindi ako umaasa sa aking sariling lakas, kundi sa kanyang nakasulat na salita. Ito ang aking tungkod, aking kanlungan, aking tahimik na daungan. Kahit na ang buong mundo ay manginig, binabasa ko ang salitang ito na aking iniingatan sa aking puso, dahil ito ang aking lakas at aking pananggol. Ano ang sinasabi sa akin ng salitang ito? Ako ay kasama ninyo sa lahat ng araw, hanggang sa katapusan ng mundo. Kaya nga kung si Kristo ay kasama ko, ano ang aking ikakatakot? Hayaan mang umungal ang dagat sa kanyang mga alon. Hayaan mang magalit ang makapangyarihan. Lahat ng iyon ay hindi hihigit sa isang sapot ng gagamba.